Hello guys, happy Halloween sa ating lahat. Pupunta kami guys sa cementeryo para dalawin ang aking asawa at kasama ko yung aming kapitbahay. Dalawin din niya yung kanyang anak. Ito guys yung Kamposanto sa uh, amin, yung cementeryo sa amin. Di masyado marami pa ang mga tao dahil nga tanghaling tapat kami pumunta, mga twelve thirty. Ayan, wala pang masyadong mga tao, kunti lang. Siguro mamayang hapon o kaninang umaga marami daw tao. Mamayang hapon siguro marami ang tao hanggang bukas. Kaya tanghaling tapat kami pumunta para kunti lang yung tao at makadaan kami sa papunta doon sa ano sa puntod ng mahal namin sa buhay na pupuntahan namin guys. Sobrang init ng panahon, tanghaling tapat kami pumunta, ang init, grabe. Ang puntod pala ng mga mahal natin sa buhay, pag hindi pala ito na-renew ay pupunasin na nila. Ayan, ang kasama ko may dala siyang pansit at coke para sa anak niya dahil yan ang paborito ng kanyang anak. Ako guys, hulaan niyo kung anong paborito ng asawa ko. Yun din ang dala ko. Siyempre, ang paborito ng asawa ko, ayun din ang dala-dala ko sa cementeryo. Ayan, nilalagay na ng kasama ko ang pansit at coke na dala-dala niya para sa anak niya at nagsindi na rin kami ng kandila. At ito naman yung puntod ng asawa ko at nag-alay din ako ng pulutan at saka gin dahil yan yung paborito niya. Pansit lang ang kinuha ko na pulutan niya at saka nagsindi na rin ako ng kandila para sa kanya at sa aking, uh, sa aking dalawang biyanan na namatay rin. Nagsindi rin ako ng kandila, dinasalan ko sila pagkatapos ay umuwi na kami.